Nako po, eto na. Non-bailable daw po itong kasong ito ni Harry Roque. Yun. Masaya to. Merong ebidensya, kaya ayan, naka-ready na para isampa ang kaso ng PAOCC or ng Presidential Anti-Organized Crime Commission laban kay Harry Roque. May sufficient evidence to file charges against former presidential spokesperson Harry Roque for his alleged involvement in qualified trafficking in person. Yun. Sabi nga ng mga netizens, mukhang hindi lang naman ito ang krimen na kinasasangkutan na daw si Harry Roque na may kinalaman sa POGO. Sa tingin ko ay hindi lang ito. Kaya maglalabasan lahat yan. Sigurado tayo lulutang ang mga ebidensya, lulutang ang mga posibleng testigo para nga etong si Harry Roque ay mapanagot sa taong bayan at syempre sa ating batas. Pasensya na, Mr. Harry Roque, pero mukhang, sabi nga ng mga netizens, mukhang na kay Senator De Lima ang huling halakhak. Dahil etong si Harry Roque daw, eto ha, eto, nung may video daw kasi na noong nasa harap sila ng pinto ng opisina ni Senator De Lima, iniinsulto nila ang pagkatao niya ni Senator De Lima. Isa si Harry Roque sa matinding mang-insulto, sa matinding magbamambaboy ng baboy sa pagkatao ni Senator De Lima. At sabi pa nga niya, mabulok daw si Senator De Lima sa kulungan. So ano ka ngayon? Natatandaan po yan ng mga netizens. Dati kasi kahit papano may mga humahanga dito kay Harry Roque bilang isang human rights lawyer. Pero ngayon na nasangkot, sabi nga nila, nasangkot sa mga sindikato dito sa Pinas na siguradong pinamumunuan ng mga nasa Davao, ng mga taga Davao. Ito po ay komento ng isang netizen. Kaya nagkaganyan atong si Harry Roque. At syempre, dahil na rin sa kanyang personal na ambisyon. At yan po ay maging or makapasok sa pwesto sa gobyerno, sa politika. May ebidensya na kami para magsampa ng kaso laban po kay Ginoong Harry Roque. Nothing personal. Talaga namang nothing personal ito. Sabihin kasi na naman na si Harry Roque na pinepersonal siya, hinaharas siya. At ito ay political harassment nga daw na matatawag. Kung wala ka namang political career sa ngayon, hindi ito <laughs> political. Anyway, kung ano man, ano ho, ganyan eh. Ganyan ang lusutan na itong mga ito. Ganyan ang excuse na itong mga alagad at ulupong na itong si Duterte na pawang nasasangkot sa mga illegal na gawain at katiwalian sa ating gobyerno. Yon. It's just that the evidence warrants that we file those cases against him.
So, hindi ito or wala tong personal na koneksyon laban sa'yo, pero naglabasan na kasi ang mga ebidensya at dapat lamang nakasuhan etong isang ito at dapat siyempreng managot sa batas. Ano kayang mangyayari? Ano ho? Katulad ng una kong sinabi, posibleng hindi lang ito talaga ang krimen na kinasangkutan ni Harry Roque bilang isang main player siguro na matatawag ng mga illegal na pogo dito sa ating bansa. Good luck at sana nga talagang pagtuunan ng pansin ito ng PAOCC para hindi na pamarisan ang isang katulad ni Harry Roque na ambisyosa. Good luck.